Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan tayong lahat. Ito ang buhay ko dito pag day off ko from work. Sobrang dami ng gawain sa bahay kaysa sa trabaho. Pero okay lang dahil sobrang nag-i-enjoy naman ako sa bawat ginagawa ko dito sa bahay or sa bakuran. Ito, titigpasin natin yung ibang dahon ng coconut tree ko kasi natatabunan si Chico tree. Kawawa naman, naiipit sa dalawang puno ng niyog. Bumabagsak kasi yung mga dahon doon sa pagitan ni Chico sa dalawang puno ng coconut tree. Kaya ito, tinitigpasan ko siya. At saka ang ganda-ganda ng panahon sa labas, hindi siya mainit, hindi siya malamig. Kaya ganado rin akong magtrabaho sa labas. Asawa ko naman nagtatanggal ng pako doon sa wood na galing sa lumang gazebo namin. Usually, tinutulungan ko siya, subalit yung aking martilyo ay <laughs> nasira. Natatakot na akong gamitin kasi baka mapunta pa sa mukha ko. Kaya ito yung nahanap ko na pwede kong gawin habang gumagawa din yung asawa ko doon sa mga kahoy. Ngayon, tinatanggal ko na yung mga dahon at ito ay gagawin natin walis tingting. Ganyan yung ginagawa ko. Kinukuha ko na siya sa branch niya. Ayan oh, grabe ang lakas ng hangin, makikita nyo sa video. Ayan, sisimulan na natin gumawa ng walis tingting. Sinasayawan ko pa siya, pang relax-relax, pang pa-good vibes sa sarili ko. Madali lang din namang gawin ito. Ganito lang oh, tatanggalin lang yung mga leaves mismo or dahon ng niyog. Ayan, para lang ako naglalaro at habang nagtatanggal ako ng dahon. Kaya lang, may katagalan nga lang gawin ito, pero okay na rin, hindi ko naman mauubos yung the whole day. Mga ilan oras ko lang naman gagawin. Ito na siya, natapos ko na din. Tapos ngayon, ang gagawin natin ay puputulin ko sa pinakadulo niya para naman makawalis na siya. Eto, natapos ko na din at eto ngayon, ginagamit ko na ngayon dito sa aking greenhouse. Thank you so much for the love and support. Thank you for watching.